Kaya mga kapatid, narito ako muli. At kung kayo man ay may mga mabuting kalooban, at alam ko rin talagang meron. Hindi nyo matiis na hindi tulungan ang mga kapatid. Kaya sa oras na ito ay tumutuktok ang aking puso.
At bago nga tayo guys pumunta kay Brother Rudy sa kapatid natin sa pananampalataya, ay dumaan muna tayo dito sa bilihan ng prutas upang mabili natin yung kanyang paborito. Paborito nga pala nito ni Brother ang ubas, kaya bibilhan natin siya para siya ay makakain itong ubas. At saka sasamahan na din natin ng kaunting mangga. At yan, paborito yan ni Brother Rudy sa Banal. So nabalitaan ko guys na talagang hindi na daw nakakatayo ito si Brother Rudy, at kahit sa pag-upo ay nahihirapan na siya. Kaya tayo ay pupunta sa kanya upang malaman natin kung ano ang sitwasyon niya at makita na rin natin siya.
Ayun guys, nagbili tayo ng ano, ng konting prutas. Bibigyan natin kay, kay Brother Rudy. Kaya tara, samahan niyo ako.
At bago nga tayo pumunta kay Brother Rudy, tayo muna ay dadaan dito sa H P Magang upang mabili natin yung kanyang ibang pangangailangan dahil hindi na siya makakalabas para bumili pa. Tayo na ang bibili nito para dalhin sa kanya.
So ayan guys, nandito na tayo ngayon sa Pamurangon. Ay sa Mangcros. Mangcros to. Ayan, nandito na tayo malapit sa bahay ni Brother Rudy. So ayan, pupuntahan natin siya. At para malaman nyo kung saan yung daan pumunta dito, samahan nyo ako. Tara, let's go. Ayan guys, nakita natin yung kapatid ni Brother Rudy.
At dito nga ay nakita ko si Brother Rudy na talagang napakapayat na niya dahil sa kanyang sakit na dinaramdam ay naapektuhan na ang kanyang katawan.
Brother! Tara, nandito na.
Talagang napakapayat na nito ni Brother.
May dala-dala ko dito yung prutas, gatas, at yung ibang mga pangangailangan mo. Subo ka muna ng ano, ng ah, uh,
Dami na pala.
oo kapatid.
Dito sa baby at makuha ako ng upuan.
Eh, basta,
Dito na, oh, buhay pa man.
Payat mo na. Payat mo na.
Hindi ako.
Wait na, baby ko.
Kumaga nga dito kanina. Hindi kayo magkain sa ito.
Ha? Nagkasakit na naman.
Ang pala yung
Excuse, baby.
Okay guys, nandito tayo ngayon sa kapatid natin na si Brother Rudy. At tayo ay nagdala ng kaunting uh, pangtulong sa kanya at siya ay may sakit, hindi siya talaga nakakalabas para humanap ng pagkain. Kaya may nais sabihin sa inyo si Brother Rudy, yung ating mga, alam ko, mga kapatid natin dyan ay talagang willing na tumulong. Pwede kayong bumisita dito anytime kay Brother Rudy. May gusto sabihin si Brother Rudy.
mga kapatid, eh, sobrang malaking pasasalamat ang aking nandarama. Gawa ng hindi ko akalain na maraming, alam ko maraming tutulong sa akin, lalo na ito sa kapatid na J R. Isa siya sa talagang alam ko nang matulungin ang ginagamit ng Panginoon nung araw pa. Kaya mga kapatid, narito ako muli. At kung kayo man ay may mga mabuting kalooban, at alam ko rin talagang meron. Hindi nyo matiis na hindi tulungan ng mga kapatid. Kaya sa oras na ito ay tumutuktok ang aking puso na ay maging katulad ko kayo ng mga kapatid ko sa pananampalataya. Hindi lang sa pananampalataya, kundi mga kaibigan, at higit sa lahat ay alam na ang Panginoon na ang bahalang gumanti ng malaking utang na loob. At yan ay pagpapalain talaga tayo mga, mga kapatid. At yan ay naranasan ko na rin na talagang ang taong matulungin ay lagi rin tinutulungan ng ating Panginoon. Kaya sa oras na itong gabing ito, hindi ko akalain na gabi na, ay nandito pa siya, ay talagang ang puso niya talaga ay nakatuon sa pagtutulong. At ako'y naniniwala talagang hindi lang ako, kayo, lahat pagpapalat ko naniniwala na hindi ako pababayaan ng ating Panginoong Hesus Kristo. Narito ang kanyang mga dala, ang dami. Oh, hindi ko nga mabuhat-buhat.
Hindi na kayang buhatin.
<laughs> Kaya, oh, kain ako ng kain dito, ng, oh, ang dami, oh. Busog na nga ako nito, kung ano ito. Yan, paborito ko. Hmm. Ang tawag dito?
O, ubas, grapes.
Ubas. Hmm. Sarap. Nag, nag, ano, nagkukulo-kulo ang sa kuyang ano. <laughs> Sarap, mga kapatid. Salamat sa inyo, mga kapatid, ha?
At dahil noon na kami pag magkasama sa mga evangelism ay sanay kami na umawit magkasama, kaya sinubukan kong kaming dalawa ay umawit at pinagbigyan naman niya ako.
Ah, mga kapatid, at uh, naalala ko yung paboritong kanta nito ni Brother, yung Kanlungan, Ikaw yung Kanlungan.
Wow, ganda niya. Mm.
Kaya kakantahin natin sa kanya. Sumakanta ko, masabay din si Brother. Isa natin.
Mm.
Ikaw ang aking kanlungan, kapayapaan. Ang dulot mo ay pag-asa, tugon ko'y pagsamba. Pasanin naglalaho sa ating pagtagpo. Buong puso at buhay sa'yo'y iaalay. Diyos, ikaw ang karapat-dapat pag-alayan ng pagsamba, pagmamahal at pagdakila, alay sa'yo aming Ama, aming dalangin na ikaw ay sambahin. Ikaw, brother.
Ayos.
Ganda, kikilabutan ako.
Isang stanza. Ang Diyos ang nagmamahal, ang Diyos ay nagmamalasakit sa mga tao nalalayo, sa Kanya'y nawawaglit. Bakit di mo subukan ngayon sa Kanya'y lumapit?
Bakit di mo
Siya sa iyo'y naghihintay, walang imposible sa Diyos.
naghihintay? Walang imposible sa Diyos. Parin ka, Jesus. Walang imposible sa Diyos.
Walang imposible sa Diyos. Dakila naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, Diyos na may akda ng aming mga buhay. Panginoon, Ikaw ang Diyos na nakakaalam ng lahat ng bagay dito sa libutan. Panginoon naming Ama, sa mga oras na ito, nandito po kami sa iyong mga anak na si Brother Rudy at si Sister Conching. Na ang iyong anak, Panginoon, sa mga oras na ito ay pinagkaluban ni Satanas ng hadlang sa banig ng karamdaman, Panginoon. Kaya ang aming dalangin sa mga oras na ito, Ama, Na kung paano mo pinagaling ang may mga sakit nung nandito ka sa lupa. Amin dinadalangin sa iyo, Panginoon. Nakalagin mo ang sakit na pinagkaloob ni Satanas kay Brother Rudy upang siya ay makasama namin patuloy na paglilingkod sa inyo, Panginoon.
Yes, Lord.
At gagamitin mo pa siya ng marami pang mga kaluluwa ang madala sa iyong paanan.
Yes, Lord. Amen.
Panginoong Diyos, maawa ka sa amin. Ipagkaloob mo ang aming dalangin, Panginoon, na siya ay bibigyan mo pa ng mahabang buhay at siya ay makakapaglingkod pa sa iyo, Panginoon. Ganon din, Ama, ang aming pong dalangin na ang aming mga kapatiran naway gamitin mo upang maging daluyan ng pagpapala kay Brother Rudy. Gamitan mo sila ang instrumento upang maiabot mo ang pangangailangan ni Brother Rudy, Ama. Dahil alam namin na tanging ikaw lang ang Diyos na nagpo-provide ng aming pangangailangan. Kami, Panginoon, ay naniniwala, nananampalataya na ang iyong mga anak kailanman ay hindi mo bibiguin dahil ikaw ang Diyos ng pag-ibig.
Yes, Lord.
Panginoong Diyos, amin din po dinadalangin sa iyo si Sister Conching na siyang nagbabantay kay Brother Rudy. Bigyan niyo din po siya ng malakas na pangangatawan at kaisipan at pagpapala na nagmumula sa kaitaasan ng kalangitan upang siya, Panginoon, ang maging kamay, maging paa ni Brother Rudy habang siya ay nagpapagaling.
Yes, Lord.
Maraming maraming salamat, Panginoon, dahil sa mga oras na ito ay iyo pong dininig ang aming dalangin dyan sa kaitaasan ng kalangitan, Panginoon. At ganon din po ang pagpapatawad sa aming mga nagawang kasalanan. Ito po, Ama, ay aming dinadalangin alang-alang po ng lahat sa pangalan ni Jesus.
Amen.